Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa Aklat ng Mga Bilang, Kabanata 28, talata 1 hanggang 6. Mga pang-araw-araw na handog. Sinabi ni Yahweh kay Moises, sabihin mo sa mga Israelita na sila'y mag-alay sa akin ng mga handog na pagkaing butil, handog na susunugin at mababangong handog sa takdang panahon. Ito ang ihahandog nila sa akin araw-araw bilang handog na susunugin. 2 tupa na tigi isang taong gulang at walang kapintasan, isa sa umaga at isa sa hapon. Ito'y sasamahan ng kalahating salop ng harina at minasa sa 1 litrong langis ng olibo. Ito ang pang-araw-araw ninyong handog na susunugin tulad ng sinabi ko sa inyo sa bundok ng Sinai. Isang mabangong handog sa akin. Amen.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Bilang, chapter 25, verse 7 to 12. Samahan ninyo ito ng isang litrong handog na inumin na inyong ibubuhos sa dakong banal para sa akin. Ang isa pang tupa ay ihahandog nga sa hapon at sasamahan din ang handog na pagkaing butil at handog na inumin tulad ng handog sa umaga, upang ang usok nito'y maging pabango samyo para sa akin. Ang handog tuwing araw ng pamamahinga. Tuwing araw ng pamamahinga, dalawang lalaking tupang tigi-isang taong gulang at walang kapintasan ang inyong ihahandog. Sasamahan din ito ng handog na pagkain butil at handog na inumin. Ang handog na pagkain butil ay isang salop na harina at minasa sa langis ng olibo. Ito ay ihahandog ninyo tuwing araw ng pamamahinga bukod sa pang-araw-araw ninyong handog. Ang kabuuan ng handog tuwing unang araw ng buwan, ito naman ang ihahandog ninyo: dalawang batang turo, isang lalaking tupa, at 7 batang tupa na walang kapintasan. Ang handog na pagkain butil ay isa't kalahating salop ng harinang minasa sa langis para sa bawat turo, isang salop para sa isang tupa. Amen po.
Magandang araw po sa ating lahat. Samahan niyo po akong muli sa pagbabahagi ko ng salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ika-28 kabanata ng mga bilang, bersikulo 13 hanggang 18.
Ang buwanang handog. At 3 litro't kalahati naman sa bawat kordero. Ito ay handog na susunugin para maging mabangong samyo sa akin. Ang handog na inumin naman ay 3 litro para sa bawat toro, 2 litro sa bawat tupa, at kulang na 2 naman bawat kordero. Ito nga ang buwanan ninyong handog. Bukod sa pang-araw-araw na handog na susunugin at handog na pagkain, maghahandog pa rin kayo ng isang kambing na lalaki para sa kasalanan. Ang handog tuwing kapistahan. Ang 14 na araw ng unang buwan ay Paskwa ni Yahweh. Ang 15 ay pista. At 7 araw na hindi kayo kakain ng tinapay na may lebadura. Sa unang araw, magdaraos kayo ng banal na pagpupulong. Huwag kayong magtatrabaho sa araw na iyon. Ito po ang mga salita ng Diyos. Papuri po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Mga Bilang, Kabanata 28, versikulo 19 hanggang 24, at ang sabi, Kung di maghahandog kayo sa Panginoon ng isang handog na pinaraan sa apoy na pinakahandog na susunugin, 2 guyang toro at isang lalaking tupa at 7 korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan, at ang handog na harina ng mga yaon na mainam na harina na hinaluan ng langis, 3 ikasampung bahagi ang inyong ihahandog para sa isang toro at 2 ikasampung bahagi para sa tupang lalaki, at 1 ikasampung bahagi ang iyong ihahandog para sa bawat kordero sa 7 kordero, at isang kambing na lalaki na pinakahandog dahil sa kasalanan upang itubos sa inyo. Inyong ihahandog ang mga ito bukod pa sa handog na susunugin sa umaga na pinakapalagiang handog na susunugin. Ganitong paraan ihahandog ninyo araw-araw sa loob ng 7 araw ang pagkain na handog na pinaraan sa apoy na pinakamasarap na amoy sa Panginoon. Ihahandog ito bukod pa sa palagiang handog na susunugin at sa inuming handog ni Yaon. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Numbers, chapter 28, verse 25 to 31. At sa ikapitong araw ay magkakaroon kayo ng isang banal na pagpipisan. Huwag kayong gagawa ng anumang gawang paglilingkod.
Gayon din sa araw ng mga unang bunga na paghahandog ninyo ng isang bagong handog na harina sa Panginoon, sa inyong pista ng mga sanglinggo ay magkakaroon kayo ng isang banal na pagpipisan. Huwag kayong gagawa ng anumang gawang paglilingkod. Kundi kayo maghahandog ng isang handog na susunugin na pinakamasarap na apoy sa Panginoon. 2 guyang toro, isang tupang lalaki at 7 korderong lalaki ng unang taon. At ang handog na harina ng mga yaon na mainam na harina na hinaluan ng langis ay 3 ikasampung bahagi para sa bawat toro, 2 isang sampung bahagi sa isang tupang lalaki, 1 ikasampung bahagi sa bawat kordero sa 7 kordero, isang kambing na lalaki upang itubos sa inyo. Bukod pa sa palaging handog na susunugin at sa handog na harina ni yaon, ay inyong ihahandog ang mga yaon, yaong mga walang kapintasan sa inyo, at ang mga inuming handog ng mga yaon. This is the word of God. Amen.